Fred Moser, tumatatag sa gitna ng nomination, tinanggap ang kamalian, minahal ng madla. Disclaimer. Ang script na ito ay opinyon at obserbasyon batay sa mga komento ng netizens at sa mga kaganapan sa loob ng bahay ni Kuya. Lahat ng pananaw ay para sa layuning pampatalakay lamang at walang personal na intensyon laban sa sino mang housemate. Nominated man si Fred ngayong linggo, pero tila mas lalong tumibay ang suporta sa kanya. Sa episode na ito, tatalakayin natin kung bakit marami ang humanga sa kanya, kung paano niya tinanggap ang mga pagkakamali niya, at kung bakit siya ngayon ang nagiging paboritong comeback kid ng bahay ni Kuya. Ngayong linggo sa bahay ni Kuya, si Fred Moser ang isa sa mga nominado. Pero sa halip na mabawasan ang suporta, tila mas lalo pa siyang minahal ng mga manunood. Maraming netizens ang humanga sa kanya dahil sa pagiging totoo at sa tapang niyang tanggapin ang sarili niyang pagkakamali. Sa gitna ng intriga, hindi siya nagtago sa likod ng dahilan. Tinanggap niya ng buong puso ang mga puna sa kanya. At ito ang bagay na bihira nating makita ngayon sa reality T V, isang taong marunong umamin, marunong matuto, at higit sa lahat, marunong magpakumbaba. Makikita sa mga komento ng netizens na karamihan ay pabor kay Fred na manatili. Maraming nagsasabi na mas gusto nilang siya ang mas avenue kaysa kay Reich. At kung babasahin mo ang tono ng publiko, malinaw na si Fred ngayon ang nagiging simbolo ng growth sa loob ng bahay. Ang dating tahimik at minsan pa nga ay misunderstood na housemate, ngayon ay nakikita bilang isang genuine person. Hindi man perpekto, pero willing magbago. Marami rin ang nakapansin sa maturity niya sa mga huling episodes, hindi siya nagre-react ng padalos-dalos, bagkus sinusuri niya muna ang mga nangyari. Isa rin sa mga dahilan kung bakit tumitibay ang fanbase ni Fred ay ang kanyang natural charm. Maraming netizens ang nagsasabing kamukha raw siya ng mga kilalang modelo at aktor. Pero higit sa hitsura, ang nagpapatibay sa kanya ay ang pagkatao niya. May lalim, may sense, at may puso. Kapansin-pansin din na maraming nanonood ang nagbigay pansin sa paraan niya ng pakikisalamuha pagkatapos ng isyu. Hindi siya nagtago, hindi rin siya nagpasikat, pinili niyang humingi ng tawad at ipakita na kaya niyang magbago. At sa isang reality show na puno ng drama at kompetisyon, ang ganitong klase ng humility ay napakalaking bagay. May ilang nagsabi na minsan ay nasobrahan si Fred sa jokes, pero pinagtanggol siya ng iba na baka ito ang paraan niya para i-handle ang stress. Totoo, may mga tao kasing ganito, ginagamit ang humor bilang sandata laban sa bigat ng loob. At sa ganitong pananaw, makikita mong may lalim talaga ang pagkatao ni Fred. Ngayon, habang papalapit ang eviction night, ang tanong ng marami, tatagal pa kaya si Fred? Kung pagbabasehan ang suporta online, malaki ang tsansa niya. Dahil hindi lang boto ang dala ng mga fans, kundi genuine admiration para sa taong marunong umamin at magbago. At kung may leksyon man tayong makukuha kay Fred Moser ngayong linggo, ito yon, hindi mo kailangang maging perpekto para mapansin, kailangan mo lang maging totoo. Kaya sa mga nanonood ng P B B Collab two point oh, mukhang isa si Fred sa mga housemates na magtatagal. Hindi lang dahil sa looks o sa charm niya, kundi dahil sa kanyang kakayahang tanggapin ang sarili, baguhin ang mali, at ipakita sa lahat na kaya niyang bumangon.
Sa dulo, si Fred Moser ay nagiging inspirasyon ng second chances, isang paalala na sa gitna ng pagkakamali, may pag-asa pa ring itama ang landas. At yan ang dahilan kung bakit ngayong linggo, habang marami ang nag-aabang ng eviction, isa lang ang sigaw ng mga supporters, B B S Fred.